maikli lamang ang buhay dito sa mundo. At wag na natin itong paikliin pa dahil sa kapabayaan. Hindi naman ang mga damo ang sumisira sa mabubuting binhi, kundi ang magsasaka mismo na walang pakundangan kung gamasin ang mga ito. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang kanilala dahil sa dimatatawarang katapangan. Sinoong ang kuta ng mga kalaban, tinugis at inilikpit ng halos walang pagkakakilanlan ang mga ito. Subalit kabayanihan niya ay mababalewala lang pala matapos mapagtanto na magwawakas lang ang makulay na kasaysayan sa kamay ng estudyanteng sinisikap niyang turuan at pilit pinapasunod sa kaparehong landasing kanyang tinatahak. Dahil sa kanilang propesyon, ang kapabayaan ay hindi pwedeng gawing dahilan. Ang kwento ng mga sakripisyo, kabayanihan at pag-aalay ng buhay para sa bayan. Sarhento Raul Suasilio Tugisin si Abu Sulaiman Utak ng Abu Sayap Pero kung bago ka pa sa ating channel Pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button Para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito Si Raul Suasilio sa totoong buhay ay isinilang noong taong 1973. Siya ay nagbuhat sa malaking pamilya dahil siya ay isa lamang sa pitong magkakapatid na tubo sa Zamboanga City. Mahirap lang din ang kanilang naging pamumuhay noon, lalo na nung maaga silang iniwan ng kanilang tatay matapos nitong lumisan sa mundo. Kaya't si Raul ang siyang naging pangunahing nagtataguyod ng kanilang pamilya. Minsan na rin siyang nangarap na makapasok sa military hanggang sa noong buwan ng Pebrero taong 1996 sa edad niyang 22 anyos ay naging bahagi ng asya ng hukbong sandatahan bilang enlisted personnel ng Philippine Army. Sa kanyang pagpapatuloy sa pagsasanay, sinoon ay Corporal Raul Swasilio ay naging bahagi naman ng Elite Special Forces Regiment. Gaya din ito ng mga Scout Rangers na kung saan ang unit ni na Corporal Swasilio ay isang Special Operations Forces na unit ng Philippine Army. Kada unit nila ay binubuo ng labindalawang mga miyembro napawang pawang bihasa sa kanilang, kanilang mga larangan. Kabilang na ang intelligence, demolition, weapons, communications, medical at iba pa. Sila ang isa sa pinakailit na unit ng army na pangunahing ipinanlalaban sa mga counterinsurgency. Bihasa sila sa air assault, anti-guerrilla operations, close quarter combats, hostage rescue, jungle warfare at lahat na atang pinakamahihirap na sitwasyon ay kanilang pinapasok. At ang Special Forces Team na ito ng Philippine Army ay kahalintula din ng US Army Special Forces ang tanyag na Green Beret. Samantala sa kabilang banda, mula sa isang Islamic movement noong huling bahagi ng dekada 80 hanggang sa unang bahagi ng dekada 90, ang grupo ng Abu Sayyaf ay unti-unting naging bandidong grupo dahil pinasok na rin nila ang gawain ng extortion pambobomba at kidnap for ransom. Dahil sila ay nakikipag-alyansa na rin sa mga pandaigdigang organisasyon gaya na lang ng grupong Al-Qaeda. Dahil sa mga gawaing ito, ang US military ay nag-deploy ng mga tao nila sa Mindanao upang i-assist at sanayin sa counterintelligence ang ating mga tropa. Bukod dito ay nagpatong din sila ng napakalaking ransom sa mga kilalang leader ng bandidong grupong Abu Sayyaf. Buwan ng Agosto ng taong 2006 nang inilunsad ng militar ang Oplan Ultimatum na may misyong tapusin na ang bandidong grupo. Naging matagampoy naman sila sa mga kampanya laban sa Abu Sayyaf matapos nilang mapatay ang mga leader na gaya na lang ni Nakadapi Djanjelani at Abu Sabaya o di kaya naman ay nahuhuli ang mga miyembro nito. Pagsapit ng Enero ng taong 2007 sa pakikipagtulungan ng taong bayan ay nakatanggap ng impormasyon ang militar sa pagkilos ng armadong grupo sa Talipaw sa Sulu. Dahil dito sa pamumuno ni Lieutenant Almirante Mihares na siyang overall leader ng PIP Army Special Forces Company ay pinilano nilang maigi ang kanilang operasyon. Sila ay binubuo ng tatlong opisyal at 57 enlisted personnel na may kabuoang 60 sundalo mula sa limang unit ng Special Forces kasama na nga ang unit ni Corporal Raul Suasilio. Ang kanilang misyon ay tugisin ang mga natitira pang mga miyembro at pinuno ng Abu Sayyaf Group. Ang primary target nila ay si Hainal Antel Salid Jr. o yung mas nakilala ng lahat bilang si Abu Sulaiman na may patong sa ulong 5 milyon dolyar mula sa Amerika. Isa din siya sa pinakamahalagang pinuno ng Abu Sayyaf sapagkat siya ang kanilang tacticians siya din ang engineer at nagsisilbing utak ng grupo dahil sa taas ng pinag-aralan nito. Maliban sa mga litrato ni Abo Sulaiman na ilang taon na rin ang nakakaraan, ay wala nang iba pang clue sa pagkakakilanlan ang grupong magsasagawa ng operasyon sa kasalukuyang panahon na yun. Matapos makuha ang mga detalye noong ikalabin lima ng Enero taong 2007, ay tumulak na nga ang grupo ni na Lieutenant Mijares at Corporal Suasillo sa kanilang misyon. Maingat nilang tinahak ang makakapal na kagubatan at ang mahihirap na terrain kung saan nakaabot sila sa tuktok na bahagi ng Mount Dajo. Napakaliblib ng lugar na yun at halos zero visibility ang buong paligid dahil sa sobrang kapal ng mga hamog. Subalit dahil sila nga ay bahagi ng special forces ay sinanay na rin sila sa mga ganon sitwasyon at sila ay mga eksperto na sa jungle warfare na kagaya ng ganon. Inabot na sila ng dilim sa pagtahak sa may hirap na dalisdisa ng bundok na mas pinipili nilang gawing ruta upang sila ay hindi madetect ng mga kalaban. Pansamantalang nagkampo ang grupo ng special forces na ito sa isang bahagi ng bundok upang magpalipas ng gabi at nang makapagpahinga na rin bago ipagpatuloy kinabukasan ang pagtungo nila sa target. Kinabukasan ikalabing anim ng Enero taong 2007. Sa pagpapatuloy ng misyon ay natanaw na nga nila ang pagkilos ng mga armadong grupo. Kumpirmado ang impormasyon sapagkat mula sa kanilang kinalalagyan ay natatanaw nila ang isang kampo na may nakapaligid na mga bunkers. Inutosan ni Lieutenant Mihares na obserbahan muna at pag-aralan ang mga kalaban habang sila ay humahanap ng magagandang pwesto para sa isang matinding bakbakan. Dahil sa galing magkubli ng mga special forces na ito ay nagawa nilang gapangin hanggang sa pinakamalapit na posibleng posisyon nang di napapansin habang pinag-aaralan ang galaw ng mga kalaban. At sa sobrang lapit na nila sa kanilalagyan ng mga kalaban ay malinaw na nilang naririnig ang kanilang mga pinag-uusapan. Merong mga babae na nag-uusap na asawa ng kanilang mga kumander, merong nagdadasal ng wikang Arabic at kung sino-sino pa. Pero ang nakapukol sa atensyon ng Special Forces ay nang may lumabas na isang tao mula sa isa sa mga banker. Hindi nila iyon nakikilala ngunit sigurado silang isa iyon sa mga leader dahil merong mga personal na alalay na nakabuntot sa kanya. Umagang umaga noon sa makapal na hamog ay tumugon ang lalaking iyon sa tawag ng kalikasan kaya't siya ay lumabas sa banker. Nagpatuloy siya sa paglalakad sa isang bahagi ng gubat upang umihi at habang siya ay naglalakad ay walang kamalay-malay na halos matapakan na pala niya ang lugar kung saan nakapwesto si Corporal Raul Swasilio, nang di niya napapansin. Sa mismong harapan niya umihi ang lalaking ito kaya't kitang kita ng Corporal ang kargada nito. Pinatapos muna ni Corporal Swasilio ang pagbabawas ng lalaki bago ito lumitaw sa kanyang harapan. Natigilan sa sobrang gulat ang lalaki dahil nasa loob na pala ng kampo nila ang special forces nang wala man lang nakakapansin ni isa sinenyasan ng korporal ang lalaki at pilit pinapalapit sa kanya upang arestuhin nang hindi makompromise ang kanilang operasyon. Subalit sa halip na lumapit ay natulala lang ito at pagkatapos ay bigla na lang sumigaw ng malakas. Alaho Akbar upang magbigay ng babala sa lahat na sila ay sinasalakay na. Sa kanyang pagtakbo pabalik sa banker ay wala ng pagpipilian pa si korporal Swasilio. Pinaputukan na niya ang lalaki at sa kanyang pagbagsak ay nahulog pa ito sa bangin. Sabay sigaw naman ni Lieutenant Mijares ng open fire. At ng mga sandaling iyon ay sumiklab na nga ang isang close quarter battle. Sa kasagsagan ng bakbakan ay pilit kinukuha ng mga alalay na lalaki ang nahulog sa bangin. Na lalo pang nagbigay ng kumpirmasyon sa grupo ng special forces na isa nga iyon sa leader ng grupo na kanilang tinutugis. Nagpatuloy pa ang walang humpay na bakbakan na inabot sa tatlong oras hanggang sa mapansin nilang wala nang tumutugo na putok mula sa kabilang panig. Nagsitakas na pala ang mga ito at di na nagawa pang makuha ang bangkay na napatay ni Corporal Swasilio. Sa pagsigaw ng ceasefire si ay nagmula na silang i-clear ang lugar at bakas na bakas ang malaking casualties sa panig ng kalaban dahil kabi-kabila ang bakas ng mga dugong nagkalat sa paligid. Sa clearing operation na yun ay ininspeksyon inspection nila ang mga bunker kung saan doon ay nakita nila sa loob ang mga higaan. May sariling palikuran pa ang iba. May mga upuan gaya ng supa. Nakarecover din sila ng iba't ibang klase ng mga pampasabog. Mga GPS, mga bala ng grenade launcher, mga blasting caps, mga tester, soldering iron, at kung ano-ano pang mga electronics para pernalyas at mga medical kit at mga kagamitang panlaban. O sa madaling salita, ang lugar na yun pala ay lugar din ng pagsasanay at kanilang pagawaan ng mga bombang ginagamit sa paghahasik ng kaguluhan. Samantala bilang pagtugon at respeto sa tradisyon ng mga muslim, ay kaagad din nilang inilibing sa lugar ang taong napatay ni Corporal Raul Swasilyo. Pagkabalik ng Special Forces sa base nila, ay tsaka lang nila nalaman na ang nakainkwentro pala nila ay ang kilabot na grupo ng Abu Sayyaf kung saan sa grupong iyon kasama ang mga bomb expert ng Jimaya Islamiyah na si Dulmatin na napabalitang malubhang nasugatan din sa bakbakang iyon. At ang taong umiihi sa harapan ni Corporal Raul Suasilio ay mismong si Abu Sulaiman na pala na kanilang primary target. Hindi na nila iyon nakilala dahil sa ibang iba na ang itsura nito mula sa mga litratong hawak ng militar ilang taon na rin ang nakakaraan. Nang makumpirma ang report ay eh kaagad nilang binalikan ang bangkay para hukayin at dinala nila ito sa kampo at silang lahat nga ay nagbunyi dahil sa tagumpay. Kumpirmadong iyon nga ang leader ng mga kalaban. Walang nasawi sa panig ng Special Forces maliban sa ilang nasugatan ng bahagya pero di naman mula sa bala ng mga kalaban. Silang lahat ay naparangalan ng on the spot one rank promotions at medalya ng pagkilala. Si Lieutenant Mijares na overall leader nila ay nakatanggap ng Distinguished Conduct Star na pangalawa sa pinakamataas na parangal na maaaring ibigay. At para naman kay Corporal Raul Swasilyo na siyang umupak sa kilabot na leader ng ASG ay distinguished conduct star din ang natanggap nito pero turang promotion ang ibinigay sa kanya. Kaya't siya mula sa Corporal ay naging biglang si Staff Sergeant Raul Swasilyo na ng mga sandaling iyon. Subalit ang napakatamis na tagumpay na iyon para sa isang ulirang sundalo na bumubuhay sa kanyang pamilya ay mabilis ding napalitan ng hapis at lumbay. Pagkatapos ng operasyon, si Staff Sergeant Swasilio ay napadistino sa Port Magsaysay sa Nueva Ecija. Ito yung lugar kung saan hinuhubog ang mga kagaya nilang mga elite na special forces. Siya ang ginawang instructor ng mga aspiring na kadete na nagnanais maging bahagi ng special forces. Ang mga training na ito ay binibigyan ng mga live at blank bullets na kanilang ginagamit depende sa klase ng training na gagawin. Ikatatlo ng Hulyo, anim na buwan pagkatapos ng ginawang kabayanihan ni Staff Sergeant Raul Suasilio. Sila ay nagsagawa ng training para sa ambush simulation exercise. Si Staff Sergeant Suasilio ay gumanap bilang isa sa mga umaambush. Subalit ang ipinutok na bala sa kanya ni Corporal Edgar Caban ay isang live bullet pala. Tinamaan sa braso si Staff Sergeant Swasilyo na tumago sa kanyang dibdib. Siya ay mabilis na isinugod sa ospital at habang nasa daan ay sinabihan pa niya ang batang korporal na hindi siya dapat gumagamit ng live bullet sa pagsasanay na kagaya nun. Hindi nagdamdam si Sergeant Swasilyo sapagkat alam naman niyang aksidente lang ang nangyari. Subalit so sa aksidente ng iyon ay tumama sa kanyang vital organ ang bala na naging dahilan kung bakit din niya nagawang makaligtas pa. Na corp martial man ang batong korporal, ang pinanghihinayangan naman ng lahat ay ang biglaang pagpanaw ng isang elite na special forces. Isang bayani ang nagbuwis ng buhay hindi dahil sa bagsik ng mga kaaway kundi dahil sa kapabayaan ng mga kasamahan. Si Staff Sergeant Raul Swasilyo na siyang bumanat at nakapatay kay Abu Sulaiman ay pumanaw sa edad na 34 anyos lamang ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa libingan ng mga bayani habang pinagkakalooban siya ng full military honor. Maikli lamang ang buhay dito sa mundo at wag na natin itong paikliin pa dahil sa kapabayaan. Hindi naman ang mga damo ang sumisira sa mabubuting binhi kundi ang magsasaka mismo na walang pakundangan kung gamasin ang mga ito. Ikaw kaibigan, gumagawa ka ba ng mga hakbang para sa ikabubuti ng iyong bayan? o isang punya lang itinutusok mo sa likod ng iyong mga kasamahan. Maraming salamat sa iyong pakikinig kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!